So wala pa dito yung top 20 proteges natin and bago pa sila makarating dito sa press con, pwede natin sila puntahan doon. Halika, bisitahin natin sila doon. Let's go. Follow me. Come, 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 follow me. Asan sila? Ah, okay. Ah, dito. Saan? Sila? Halika, halika. Sundan na. Sundan niyo ako. Let's go. Let's go. Yan. Ay, teka, teka. Bago kayo magsimula, ito na. Ito yung ating top 20. Mag-hello kayo. Hi! So excited na ba kayo makilala mga press reporters natin, friends from the press? Sino ba mga bet nyo? Tanga eh, no? Yun. <laughs> Okay naman. Sino mga gusto nyo manalo? Oh.
Si Mikoy po, Mikoy. Tabi, tabi.
Ano, kamusta naman? Ay, thank you. Ay, mana sa akin tong mga to. Nako. Teka, tanong ko lang, handa na ba kayong humarap sa press?
Handang-handa na.
Yeah, anong ina-expect nyo?
Siyempre mga
Ano ba yung mga intrigue? Teka, may nabalitaan ako. Meron daw nagkakaligawan. Nagtuturoan! Nako, baka mamaya tanungin kayo ng press. Dapat maghanda na kayo kung ano isasagot ninyo. And ang advice ko lang sa inyo is syempre always be pleasant. And kung kahit ano man tanungin sa inyo, just always handle it with grace. Di ba? Di ba? Di ba? Tama, tama, tama. Okay, very good. Oh, I'm so proud of all of you. All of you look so beautiful like me. Okay, thank you. Ay, thank you. Ikaw ba yung nililigawan?
Ay, hindi po.
Sino ba? Sino? <laughs> Nako, intriga na kaagad. Wala pa, hindi pa nga nagsisimula. Kamusta naman yung experience na? Ikaw, hinalikan mo ako kanina, di ba? Oo. Isa pa. Ah! <laughs> Ah, nakakarami na kayo, ha? O, teka, so ano, kamusta naman yung experience niya so far?
Ako, ano, masaya. Tapos, yung kiss parang,
<laughs> Talagang yung kiss.
Sobrang saya po kasi first time po namin nandito.
Dito, mismo sa GMA Studios.
Gusto namin mapakilala sa mga tao.
Oh, ang cute-cute niyo. All of you look so good. All of you are so handsome and thank you, thank you, thank you so much. Thank you. Ayan. O, sige. Sige, ayoko na kayong i-bother. Kayo na. Go na. Go do your thing. Bye. O, sige, sige. Oh, ayan. <laughs> Group hug! Group hug! O ano, kailangan ba palagi na lang pansit? Di pwedeng carbonara, lasagna, birthday spaghetti, putanesca. Pansit yan. Nay! Nay, pakanton ka naman, oh. Nay! Nay, pansit. Pa-share, pa-like. Ooh.